Unang subo. Wow! Okay na okay. Kapatagan Farming Adventure once again. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang vlog po natin ngayon is all about cooking. So, lulutuin po natin yung na-harvest natin yesterday na mga sitaw dito sa ating mini flower farm. May itinanim kasi kaming mga gulay dito tulad ng sitaw. As you can see, ang tataba po ng mga sitaw natin. Prepare po tayo ng mga ricados, bawang, sibuyas, mantika, toyo, magic sarap, baka naman. Hihiwain na po natin yung mga ricados natin. So, ang request kasi ng asawa ko, adobong sitaw daw. Siyempre, happy wife is happy life. Okay? So, timing din po na may natabi po kaming pritong isda kanina na ulam namin. No? Isasahog po natin sa adobong sitaw natin. Okay, prepare na po natin ang ating bida-bida na gulay. Ito ang sitaw. Siyempre, huhugasan din natin para maging malinis. Okay, handa na pong lahat. Kompleto na po.
Na, bidyuhan ko ni uwan magluto.
Okay, sindihan na natin yung apoy. Lagay na natin yung mantika, pati yung sibuyas. Unahin natin yung sibuyas kasi yung sibuyas, ah, mas madali kasi masunog yung bawang kaysa sa sibuyas.
Ana ba?
No? Halo-halo lang hanggang ma-brownish na siya.
Gulong oh.
At saka, lagay natin yung isda para po lumasa yung pansahog na isda natin. So, syempre, ang ating sitaw. Okay, mix, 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 kumbaga. Okay, lagyan din natin ng konting asin para magkulay berde yung sitaw, hindi siya masyadong maitim. Okay, so ganyan yung sekreto sa ating pagluluto. So, syempre, yung toyo, nagpapasarap, tamang timpla, at saka syempre magic sarap. Syempre, kailangan din natin mag-magic pag nagluluto tayo. Okay. Okay, mga five minutes to ten minutes lang po, luto na po yung sitaw natin. Okay. So, excited na yung asawa ko habang nagluluto ako dito. Yung asawa ko naman, excited ng kakain. So, antay lang po tayo kahit mga limang minuto lang para lumambot na yung mga, uh, yung sitaw natin. Okay? So, mas maigi na lagyan natin ng tubig, no, para may sabaw sa bata. No, mas maigi kasi may sabaw-sabaw din para dagdag ulam yung sabaw. Okay, tikman na natin kung perfect na ba yung lasa. So, simple lang po gumawa ng adobong sitaw, no? Okay, malapit na pong maluto ang adobong sitaw natin. Kunting tiis na lang, mahal. Okay.
So, ready to go na. Handa na yung lagyanan natin. Okay, ang sarap ng sitaw. Lagay na natin sa ating uh, bowl. Ayan na. Napakasarap. Okay, tapos na nga po tayo. Our dish for today is adobong sitaw. Perfect na perfect.
O God for protecting us, Lord.
Excited na po yung asawa ko. So, syempre, uh, kailangan din po may kanin.
Sa kanunay, Ginoo Diyos, sa pag-atiman cover kanamo sa imong.
Okay? Wow, tingnan natin kung masasarapan ba yung asawa ko. Unang subo.
Ano?
Wow! Okay na okay. So, oh, sabi ko nga, happy wife is happy life. Kailangan busugin natin ang ating asawa. <laughs> Wow, napasayaw pa yung asawa ko. Ang galing. Siyempre, hindi naman tayo papatalo, no? Kain din tayo, oh. Sa'yo. Subo din tayo. Wow! Sarap. Okay, kain ng kain. Wow, mas sustansya, mas sustansya. Iba talaga yung may sarili tayong pananim, no?
Ah. Busog-lusog sa ating pananim na sitaw. The best adobong sitaw. Pag may itinanim, may aanihin. Okay?